Hi! Ako nga pala si Momshie Florie. Sama kayo, magluto tayo ng ginataang gulay. Pakbet. Version ko po ito, yung gatang pakbet. Kasi pagka magluluto diba ng mga gata, iba-ibang klase ng pagluluto. So, sama kayo, magluto tayo kung paano ko iluto ang gatang pakbet. Siyempre, nagprito na rin ako ng isda. Ayan po. Yan. Una, pinakuluan ko muna yung 1/4 na baboy.
Yung isda, oh, ano ba to?
Katapos, yan, ipinirito ko. Tinusta ko muna maigi para maluto na rin yung baboy. Pasensya na, magulo yung camera ha. Medyo hawak ko kasi. Wala akong tagahawak eh. <laughs> Pasensya na. Tapos, hiniwa-hiwa ko siya ng maliliit para medyo dumami. Kasi 1/4 lang siya. Ayan. Medyo malapit na maluto yung baboy natin. Katapos niyan, ayan. Tapos, igisa natin doon sa pinagprituhan ng baboy yung bawang. Isunod natin yung sibuyas. Lutuin natin maigi yung sibuyas para medyo sumarap-sarap. Kasi diba, masarap daw ang sibuyas kapag naluto na at medyo natusta-tusta ng konti. Ayan. Katapos niyan, ihulog. Yan. Tapos, ilagay na rin natin yung kamatis. Lutuin natin maigi ang kamatis para mas masarap. Pasensya na, isang pirasong kamatis lang. Medyo mahal kasi ang kamatis. <laughs> Pero okay lang yan kasi masarap naman yan kahit na basta't may kamatis. Tsaka natin ihalo na lahat. Pati yung baboy, isama na natin kung paano iluto para magkaroon na rin ng lasa. Isunod na rin natin yung kalabasa. Unahin natin yung kalabasa kasi medyo matigas yan kaya medyo palambutin muna natin dyan sa kawali kasama ng mga ginisang sibuyas, bawang, kamatis at baboy. Isunod natin ang pangalawang gata. Tapos nyan, haluin natin. Pagkahalo-halo ng konti, Yan, para medyo maluto at magkampatay-patay ang pagkakaluto ng kalabasa. At saka natin takpan, diba? Ayan na po yung pinirito naming isda. <laughs> Medyo tatlo na lang yan natitira na yan. Ayan, tinignan ko uli yung niluluto nating gata. Binuksan ko uli at yan, hinalo-halo ko. Ayan, hinalo ko na yung mga gulay, mga sari-sari para sabay-sabay na silang maluluto. Kasi malambot na rin naman yung kalabasa. Kaya, ayan, konting halo na lang. Para masarap, diba? Ayan, nilagyan ko na ng mga pampalasa yan, paminta. Una ko muna nilagay yung paminta, durog po yun. Sinunod ko naman po yung Magic Sarap. Yan, pasensya na, walang label, hindi ko pinakita. <laughs> At asin, kasunod ay asin na yan. At tapos konting halo-halo uli. Yan. Ayan, hinalo ko lang po at inayos. Sunod na natin yung kangkong para ma-absorb niya yung medyo mamantika. Kasi diba ginisa ko yan sa baboy, lagyan ko ng mantika para medyo mawala yung mantika at maging tama yung lasa niya. Pati yung alat, kung medyo maalat siya, matatanggal yung alat. Dahil a-absorb yun ng kangkong. Tapos halu-haluin na po natin. Isunod po natin yung kakanggata. Yan na po yung unang gata. Nilagay ko na rin po. Ang kangkong po kasi, matagal din po yan maluto. Kaya huwag po kayo mag-alala, hindi po yan matutunaw. Kahit na po pakuluan natin ang pakuluan yan dahil nabubuhay po yan sa tubig. Kaya po, ang kangkong ay matagal maluto. Kaya okay lang po yan. O, tapos po niyan, ayusin lang natin ng konti. O, ayan, tinakpan ko na po yan. At hintayin na lang po natin yan kumulo.